Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umiikot ang malakas na chismis ngayong weekend matapos kumalat na pinalabas umano si Sarah Lahbati sa Medusa Bar sa B G C sa after-party ng Tatler Philippines Ball. Ayon sa isang nag-viral na post sa Reddit, nauna raw pumasok si Rocio Zobel, kasunod si Marty Romualdez, at panghuli si Sarah. Bigla raw nag-iba ang vibes sa loob nang dumating si Sarah. Kwento pa ng source, sinabihan daw ni Rocio ang ama niyang si Iñigo Zobel, nakausap nito ang staff, at ilang sandali lang ay mahinahong in-escort palabas si Sarah, harap-harapan sa crowd. Isang Medusa Bar staff pa ang nagkumpirma sa Bilyonaryo dot com na totoo raw ang eksena at talaga raw pinagtinginan ng mga bisita. May ilan namang nakaramdam ng hindi patas dahil properly invited naman daw si Sarah ng isang brand na may reservation para sa kanya. Sunod-sunod ang espekulasyon dahil sa kilalang history ni Rocio Zobel at Marty Romualdez, kaya marami ang nag-iisip kung personal nga ba ang dahilan ng pagpapalayas. Samantala, si Rocio, chill sa I G, no reaction, no drama, no mention. Pero heto na, pumasok sa eksena si pambansang Marites Xian Gaza na nagpasabog ng mas malaking chismis. Ang chismis na kumakalat ngayon sa Alta World is sinulot daw ni Sarah Lahbati yung anak ni Martin Romualdez mula sa childhood sweetheart nito na si Miss Rocio, anak ni multibilyonaryo Iñigo Zobel, apo sa tuhod ni Don Enrique Zobel de Ayala. At ngayon, nagpost na rin si Sarah sa Instagram story. Judge me na lang, katamad mag-explain. Kaya mas lalo tuloy uminit ang intriga. Sarah, ano ba talaga ang totoo? Nakialam ka ba sa relasyon ng anak ni Martin Romualdez at ni Rocio Zobel? O isa lang itong chismis na ginagamit para sirain ka habang lumalapit ka sa Alta World ng mga Zobel at Romualdez?